Hello mga katahaw, kamusta po kayo? Narito na po kami ngayon sa Laguna Sports Complex. Kami po ngayon ay a-attend ng National Convention ng aming church. Yan po yung aming mga kasamahan, nasa sasakyan pa. Yan. Nakaganda pala dito, maluwang. Ayan. Ayan, narito po kami. Narito na po kami mga katahaw. Ayan, lakad-lakad kami ng kaunti dito. Hanap tayo na mabibilhan ng pagkain. Kami ay hindi pa nag-aalmusal. <laughs> Nakakita tayo dito ng kapwa natin magtataho. Ayan o, si Kuya magtataho. Puntahan natin. Bili tayo ng taho. Ayan si Kuya o. Magtataho. Magkano Kuya ang taho?
May 10 po, may 20.
Sige nga po, bigyan niyo nga po kami ng 10. Bili kami Kuya ng taho. Ayan si Kuya, magtataho.
Ilan po?
Bigyan niyo po kami ng ano, bigyan niyo po ako ng 4 na 10. Titikman natin mga kataho ang taho ng Laguna. Yo, napakarami kuya niyan ah. Dami.
Taga saan ho ba kayo?
Batangas po.
Ah, Batangas. Wala. Marami dito ang taho.
Yan. Titikman natin ang taho ni... Ano po pangalan niyo kuya?
Adriano po.
Ah, si Kuya Adriano Are, magtataho ng... Sadyang ito po ruta niyo.
Complex.
Ah.
Dito lang po sa complex.
Yan. Dagdag po ako ng arnibal na rin isa.
Alin po?
Dagdagan niyo na po arnibal.
Oh, matawas na po ito, sir.
Yan. Sige.
Okay na yan. Ang sarap, ano? Sarap ang taho dito.
Ang init.
<laughs> Mainit.
Baso.
Apat po.
Kaya na, dalawang 10.
Kuya, gagamitin po.
Hotel.
Nasaan yung tricycle?
Tawagan mo si Noah.
Gagamitin natin yun. Takip.
Kaya pa-excuse mo ng takip.
<laughs> Kuya.
Ah, sige po.
Sige. Gagamitin natin.
Ate, kuha ng taho.
Kuha na.
Ayan.
Hi!
Okay.
Rosel! Rosel!
Magtatrabaho. Ilan, sir? Dalawang dalawa.
Ay, Noah. Kung ayaw nila.
Nakabidyo pa, sir, ano? Nakabidyo pa agad taho.
Kaya ilan taon na kayo nagaganyan?
30 po.
30 years na.
Higit. Ako lang ang nagtitinda dito sa Pinay nga likod eh. Ate, taho. Dalawa.
Masarap din. Para din yung paninda natin taho mga kataho. Masarap din.
<laughs> Espesyal po ang taho dito, hindi pwede ba?
Kaya ko tayo, kami tataho din ako tay. Tataho din ako.
Ah, Siya, sa Batangas po. Dito, apat lang pabrika.
Dito po.
Sa Santa Cruz, apat.
Sarap. So, ayan mga kataho. Padalwa ko na are. Magandang almusal na rin taho. Magtaho na kayo mga kataho.
Ay sabihin mo, paggawa kang taho na tres. Wala dito, dos 20 lang.
Ang init. Mga kapaso.
Sabi mo, dos 20 lang inyo.
<laughs>
Tres. Mayroon dito tres tahuan.
Asa na kayo mga anak ko?
Ah, taho, taho, taho.
Kaya mga kataho, tayo
Anong relihiyon, tay? Anong relihiyon yan?
ano po, born again.
Ah, kaya pala mabili.
Ayan mga kataho, ang magtaho, nagtataho din.
<laughs>
Ay talaga naman kasarap mga kataho.
Matagal na rin po kayo, sir. Ako, ito na binuhay ko ng pamilya. <laughs>
Ako pa binata pa. Wala na trabaho. Ilan kuya ang anak niyo kuya?
Lima po.
Tapos na lahat.
Dalawa lang po, panganay at bunso.
Dalawa. Dalawa lang anak niyo.
Lima po.
Lima.
Ay, yung tatlo sa gitna, pasaway, hindi na ka. <laughs> High school lang, high school. Ang masipag, yung panganay at bunso.
Oo.
Siyempre, kahit anong gawin mo, pag tamad, wala magagawa.
Nako. Opo. Ang anak ko, dalawa. Ano pa, napasok pa. Maliit pa, anak ko.
Ang isa ko nasa Japan, bunso.
Ah, nag-abroad.
IT, pinadala company po.
Oh, ba? Very good po.
Santa Rosa nagtrabaho. Maria.
Napakarami dala ni Kuyang taho. Mas madami pa sa dinadala kong taho mga kataho. Napakarami.
Cristo, sa inyo.
Nawa! Gusto mo taho?
Ito, kuya, ate.
Ayaw. Ayaw ng anak ko ng taho.
Ay, ako waray po. Nakapag-asawa lang ako dito. Samar.
Nakasamar kayo. Sa mga kataho, napakainit yung taho ni Kuya. Nakakapaso ng dila.
Marami po yan, dadating.
Tayo po yan, kung ano po yan eh. National po yan. Kulang yung taho nyo, lalo pag mamaya naglabasan. Dito kuya, bawal din sa inyong plastic cup.
Opo, bawal.
Ah, kanya pala dito sa Laguna, puro ganito nakikita ko ang lalagyan. Mahal tong lalagyan na to eh.
35. Sa 50 piraso.
Ganon din pala mga kataho dito sa Laguna, bawal na rin pala yung plastic cups. Kailangan paper cups yung gagamitin dito mga kataho.
Walang magagawa. Eh, yun ang regulasyon dito sa public.
Oh, ayun mga kataho. Hahanap tayo ng tubig. Matamis yung taho ni kuya. Para yung taho natin. Tayong tubig. Ito po ang itsura ng LagunaSportsComplex. Ayun mga kataho, dito tayo sa kainan doon sa loob ng sports complex. Bibili tayo ng tubig. Mainit. Ate, meron po kayong tubig na malaki? Magkano po? Hindi po, nakaharap po sa akin.
Ito po, ito.
Yan.
35 yung ano.
Magkano po yung mineral?
35.
35.
Ito 30.
Ayun na lang, 30.
Ilan?
Tatlo. Ate, may malamig? Bigyan niyo na kung pinakamalamig. Ayan. Tatlo. Ayun mga kataho, may yung mga kasamahan kong wala dalang pangulam, pagkain, may kainan pala dito. Mamaya. <laughs> Ah, sila ate. Shoutout po sa inyo ate.
Ma'am, pwede po ako makipasok?
Ayun mga kataho, sa mga kapatiran namin
90 po, 90, 90.
walang dalang pagkain, ayan.
Ah, nagbablog po kayo?
Opo.
Vlogger po kayo?
Opo.
Hello!
Ayan.
Isa pa po.
Ayan si <laughs>
Hello! Ma'am talaga.
Ayan, balik na po tayo doon sa loob.
Dini po sa amin. Nagpulo.
Ayan. Ito po ang ay, Pastor, good morning po.
Say hello.
Ay, Nagpulok. Ay, mga taga Nagpulok. Kami na po yung taga Marilag na ang vlogger ng Marilag. Ayan po, Nagpulok. Ayan po sila. Ako naman po bili ng tubig. Ayun naman po kayo dito. Ayun po, kanina pa po. Kami po ay medyo naligaw ng konti. <laughs> Opo. Malayo. <laughs>
Saan po kayo?
Kami po kina Pastor Dante, Marilag po.
Ah, okay.
Marilag. Marilag po.
Saan?
Kina Pastor Dante po.
Ayun. So, ayun. Alam niyo po ako, si Taho Moto, bakit araw ko po tong ating video na to. Para meron po tayong alaala. Sige po. So, nakabili na tayo mga kataho ng tubig. At nakita natin natin mga kapatid, mga taga Nagpulok Bethel Temple. Ayan mga kataho, nasa loob na po tayo. Ayan natin mga kapatiran. Ayan o. <laughs> Napakalamig dito sa loob, malamig. Ayun, dito pala naman ang daan. Dini. O siya mga kataho. Sana lagi tayong ayos. Ayos tayo dyan. Ayos tayo dyan mga kataho. Ayos!